Hi guys! Welcome back to my channel, Nanning Gala. Ayan, nagbabalik na naman tayo. Ayun guys, dito na naman kami ni Winter, walking time. At as usual, ayun na naman si Winter Boy. Kumakain na naman siya ng damo. Ayan, pinaliguan ko siya kanina. At presko-presko, wala na naman siyang ginawa kundi matulog na matulog. Ayan, kumakain siya ng damo. Tapos mamaya magsusuka siya. Ang ganda nung ano dito, oh, aloe vera. Isang tumpok, ang dami. Ang daming bulaklak. Ano, Winter, let's go! Walking time, hindi kain time. Guys, ang ganda ng weather. Medyo malamig na siya konti. Kaya naka-jacket tayo. Yan, guys. Tingnan nyo yung aming nilalakaran. Ayun, dun, dun ang aming building. So, ayan. Pag ganitong oras, mga four thirty, lakad na kami ni Winter. Kasi hindi na, hindi pa siya ano, masyadong mainit. Pagka mga alas dos, alas tres, medyo masakit pa sa balat. Kahit malamig. Pero itong oras na to ay okay, tamang-tama lang. Ayan. Ang ganda ng view. Kahit uh, maraming sasakyan, hindi masyadong polluted. Hindi gaya sa ibang lugar. Ano, Winter? Let's go. Walking, walking. Wala na yung mga kasabayan namin mag-walking. Konti na lang kami dito ni Winter. Oh, panay siya ihi. Huwag ka sumuot dyan, mahihirapan tayong tanggalin ka dyan. Pagka nagkabuhol-buhol ka dyan, bala ka, di kita kukuhanin. Dito ka lang. Ah, magpupo ka na, tsaka umihi ka na, magwo-walking na tayo. Dali, dito ka. Inaamoy-amoy niya kung merong pupo ng pusa. At panigurado, lalantakan niya yun. Mm. Sintabi po sa mga kumakain. <laughs> Habi na ni Winter. Oh, wala na yung tali. Hindi na aabot dyan. Dito ka na. Balik ka na. Balik. Balik. Oh. Ayan. Good boy. Good boy.
Halika na, mag-walking na tayo. Let's go, walk. Let's go. Let's go. Wala na iihi eh. Ang bapang iihi. Oh, wag ka susuot dyan. No. Halika na, lakad na tayo. Nahirapan siya maglakad dito, gawa ng bato-bato. Let's go na, Winter. <laughs> Hirap na hirap siya maglakad. Dumumi ka na. Diyan ka na mag-ano, pupo. Come on, Winter. Come on. Winter boy. Come on. Walking sa napakagandang place. Napakagandang lugar. Oh, Winter boy. Walking kami ni Winter. Come on. At syempre guys, inom tayo ng chai habang mag-walking. Mag-chai muna tayo. Chai lang. Ang sarap ng chai kasi dito. Ang sarap ng chai nila. So, ang sarap. Ang sarap ng chai nila kasi. Kasi Winter, standby muna kami dito. Tambay, tambay. Ayan, tambay kami sa napakagandang view. Diba, Winter boy? Tambay tayo. Ganda ng view. So, ayan guys. Natapos na namin ni Winter ang aming chai. Kaya maglalakad na kami. Halika na, Winter!
Mm-hmm. Lakad, lakad, lakad. Lakad, lakad, lakad. Oo, tabi, doon ka.